Bisitahin ko yung tanim na kalabasa. Ay, sabi, may bunga na. Uy, ang papaya. Oh. Tanim na papaya. Oh my goodness, ang kalabasa. Ayan ang kalabasa. Ang daming ano. Ayan na yung bunga ng kalabasa. Oh, malaki na. Ay, malaki na siya. Ay, naku, ang daming tinik. Agay. Ay, baka na ano na to. Kasi, oh, malaki na. Pwede na siya tugulayin. Sa wakas, finally, lumaki na rin. Lumaki na rin yung kalabasa. Pag may tinanim, mayroon tayong aanihin. Mayroon naman gugulayin na kalabasa. Pwede ko na yan pitasin. Tapos yung talbos, ang daming talbos, oh. Ay, matinik. Nilagyan ng tinik. Ayan, oh, may bunga pa siya, oh. Ang talbos. Manguha ako ng talbos kasi lagyan ko ng itlog. Ayan, marami pa, oh. Talbos ng kamote. Kuha tayo ng talbos ng... Kuha ko talbos ng ano, ng kalabasa kaya kasi gigisa ko. Ayan, talbos. Ang fresh na fresh. Fresh from the farm. Sa mga tinanim. Pag may tinanim, mayroong makukuha. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung kawayan. Kawayan na tumba nung ano, nung paglakas ng hangin. Natumba sila. Kukunin ang talbos. Kuha tayo ng talbos ng ka. Kumuha ako ng talbos ng ano, ng kalabasa. Ayan oh. Ayan, di ko kukuhaan yan kasi dyan yung bunga. Kahapon nagkuha ako ng labong dyan sa kawayan na yan. Matamis ang labong dito. Ayan ang kalabasa. Talbos lang ang kukunin ko. Kuha lang ako ng talbos. Ayan. Eh.
Madamo nga eh, hindi makita yung kalabasa. Ayan, nagtapos na sila ng uling. Malinis na pero mayroon pa silang uulingin, oh. May the fourth batch pa silang uulingin. Ayan. Ayun kahapon, nalaglag yung sanga ng sampalok. Oh, ito yung sampalok namin, oh. Nakakatakot pag malakas yung hangin. Kasi baka mabuwal. Kasi yung baliti na buwal yun eh. Ayun ang kalsada. Ayun yung pinsan ko, oh, naglilinis. Ayan, may bulaklak naman tong ano, oh, kalabasa. Ayun sila. Ang dami nilang, daming kahoy dito, oh, daming puno. May santol, may niyog. Ayan yung baliti na nabuwal, oh, ang laki-laki. Pero mababait naman ang nakatira dyan. Kaibigan ko yan dyan eh. Mga kaibigan ko yung nakatira dyan. Kaso nabuwal na sila. Pero mayroon pa namang natubo, oh. Pero wala na sila yata dyan. Ayun satellite namin. Malapit lang kasi kami dito sa ano, barangay hall. Sa likod lang kami. Sa mismong barangay talaga kami. Kaya hindi kami pwede mag-alaga ng mga hayop dito. Maraming magreklamo. Kahit pwede ka mag-alaga, manok lang, pangkatay lang, hindi yung pwede talagang pangbenta mo, kahit baboy bawal. Marami kang kalaban, ipabarangay ka. Sampalok namin, laki-laki ng puno. Ayaw nila anuin, ayaw nila eh. Sinso kasi maraming pako yan eh. Oh, daming kahoy oh. Ayan yung mga nabuwal na kawayan. Yung bahay ng kapatid ko, wala nang nakatira, matagal na kasi namatay na yung kapatid ko. Na wala na sila, yung mag-ina, wala dito. Ayan oh, tatagpasin ko pa yan. Kahoy, sayang eh. Nag-uuling lang kasi kami. Mahal ang uling. Ayun, tapos na sila nag-uling. Pero mag-uling pa sila uli. Mga fourth batch na yung uling nila. Tapos yung pangatlo, mayroon na kasi yung marami yung ano, kahoy ng balete. Ito ayaw, patumba nga namin sana to. To sampalok. Wala namang magsinso. Kasi marami daw pako. Ayaw nila sinsuhin kaya paano ko na lang to. Patagpas yung sanga kasi delikado oh. Pag malakas yung hangin, baka mabuwal ba? Kasi ang puno niya parang hindi na nakabaon masyado. Matagal na rin to. Elementary pa ako nito. 50 years ago na. Yun ang ano namin, oh, langka. May bunga na rin tong langka.
Ito. Natumba nga yung ano doon kahapon nung malakas ang ulan. Natumba na naman yung kubo-kubo ng nag-uuling. Pagdating nila dito, wala na silang kubo-kubo ang natumbahan. Ito yung langka namin, oh, may bunga. Oh. Ito yung langka namin na ano, hanggang puno yung bunga niya. Ito yung langka namin. Pag nabunga to, hanggang dito yun sa puno. Ayan, oh. Nag-ano na siya. Ayan. Ayan ang puno. Hanggang puno ang bunga nito. Malapit, hanggang puno. Malapit sa puno lang, hindi hanggang puno. Ayan, malapit lang sa puno. Ayan ang puno niya, oh. Pero pag namunga to, oh, naglalaylay na, malapit na sa punuan. Ito marami na, namulaklak na. Kaya abang-abang na lang pag namulak. Pag ayan, oh. Meron ng bunga, oh. Ayan, meron ng bunga. Ayan. Bisitahin ko yung talong dito na kinalbo ng kapatid ko. Tinanggal yung ano, wala na yung kalabasa dito. Tinatanggal ko sa kapatid ko kasi may nakita siyang ahas dito. Kaya pinalinis ko. Sabi ko, linisin mo na lang tong ano dito. Nagpunta daw yung ahas doon sa may puno ng saging. Nahabol niya pero ano, hindi niya man lang na ano with yung ahas. Kasi madumoy din doon. Oh. Malamig kasi. Ayan yung talong. Yung tangla. Malinis na dito. Pinalinis ko sa kapatid ko. Ayan yung talong. Oh. Marami ng bunga. Marami pa rin bunga to. Ayan oh. Nangingitim lang sa bunga oh. Ayan, nangingitim lang sa bunga. Kakasawa din araw-araw ng talong. Hindi rin maganda sa katawan araw-araw. Ayan. Nangingitim na naman sa bunga. Oh. Ang daming bunga. Pinamimigay ko lang ang iba dito sa mga kapitbahay. Oh, kasi maraming bunga. Ayan. Binibigay ko sa kaibigan ko. Ayan, oh. Nakakahiya naman bintahan. Minsan lang. Minsan lang. Ayan. Ayan ang manok na pula. Kakatayin ko na yan. Sarap yung manok na yan. Manok na pula.